Isang pagpupugay sa mahal na Reyna Queen Helen at mahal na Hari King Mamay Abdurajak na ang misyon ay to help and serve. Dugo at pawis, buhay at pasakit ang puhunan para sa katuparan ng misyon. Napagkaisa ng royal couple ang sambayanan, nagsimula sa parte ng Mindanao at Visayas. Subalit, may mga grupo na humarang at sumabotahe para hindi mabunyag ang pagnanakaw ng identity ng hari at reyna at para patuloy ang oppression/suppression ng mga politiko at oligarko sa sambayanan. Subalit tapos na, panalo na, kaya ang mga may sala ay tiyak na mapaparusahan. Mabuhay ang royal couple. Mabuhay ang tunay na presidente ng Republic of Philippine Islands, Fem Senior, Aka Rogelio Madrid Abran. Mabuhay MCOG LSE. Mabuhay tayong lahat. To God be the glory. Amen.